Samantala, balita naman sa ibayong dagat, Japanese companies inilipat ang ilang produksyon sa Southeast Asia. Ang IFM Foreign News, ihahatid ni Idol Shobi Gagarin.
IFM Foreign News.
Nililipat ang produksyon ng mga Japanese companies mula China papunta sa mga bansa sa Timog Silangang Asya dulot ng paghina ng ekonomiya ng China at tumataas na panganib sa negosyo. Bumagal ang paglago ng ekonomiya ng China sa 4.7% noong second quarter ng 2024, mas mababa kumpara sa naunang quarter at malaki rin ang epekto ng pagbagsak ng real estate market sa ekonomiya ng bansa. Ilan sa mga kumpanyang lumipat ay ang Sony na inilipat ang produksyon ng kamera mula China papuntang Thailand at Kyocera na naglilipat ng produksyon ng electric tools sa Vietnam upang makaiwas sa taripa sa USA. Bagamat maganda ang ugnayan ng Japan at ASEAN, kailangang pagbutihin ng mga Japanese companies ang kanilang bilis sa paggawa ng desisyon at panatilihing kaakit-akit ang kanilang kultura. Samantala, sa pagpasok ng bagong yugto ng kanilang kooperasyon, mahalaga ang papel ng Japan sa pagpapatibay ng relasyon nito sa ASEAN. Para sa IFM Foreign News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!